Magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw na to, pag-usapan natin ang typhoid fever. Ano ba ang typhoid fever? Ang typhoid fever ay isang uri ng sakit na nakukuha sa tinatawag nating bakterya na ang pangalan ay Salmonella typhi. Karaniwan po itong nakukuha pag tayo ay nakakain ng kontaminadong pagkain o nakainom ng kontaminadong tubig. So, sa araw-araw na tayo po ay nagpiprepara or naghahanda ng pagkain, ito kailangan dito mag-ingat yung mga cook natin sa bahay, no? Kasi halimbawa, ito yung karaniwan eh. Halimbawa, yung nagpiprepare ng food natin, pumunta sa C R, dumumi, hindi nakapaghugas ng maayos ng kamay, tapos after no, nagprepare na siya ng food, then nagluto, hindi well cooked yung pagkain, nakain natin. Diyan, pwede na po tayo magkaroon ng typhoid fever. Sa tubig naman, kung hindi po malinis ang ating water source, pwede rin tayo magkaroon ng typhoid fever. So, paano ba, doktora, ang mangyayari kung halimbawa ako ay nakakain or nakainom ng kontaminadong pagkain at tubig ilang araw bago ko mamanifest yung symptoms ng typhoid? So, karaniwan po kasi yung tinatawag naming incubation period nasa six to thirty days. So, yun yung panahon or yun yung time kung saan po po pwede na tayo makakuha ng tinatawag natin typhoid fever. So, ano ang karaniwang nararamdaman ng isang pasyente kapag ka meron na siya ng karamdamang ito? Ito po, no? Matinding sakit ng ulo, o di kaya naman po ay mataas na lagnat, panghihina, walang ganang kumain. Yung iba, nakakaramdam po sila ng parang pagtitibi, yung nahihirapang dumumi. Yung iba naman, nagkakaroon po ng pagtatae. Meron ding nagkakaroon ng pagsakit ng tiyan at pagsusuka. Sa mga severe cases ng typhoid fever, ito kailangan po mag-ingat tayo, no? Kasi pwede itong makaramdam or ang pasyente is pwede magkaroon ng sepsis or infection sa dugo, delirium, yung parang nagdideliryo, at sa ibang kaso po, pwede magkaroon ng tinatawag na intestinal perforation, yung po pagkabutas ng ating bituka. Isa rin siya sa komplikasyon ng typhoid fever. So, doktora, paano malalaman ng isang pasyente kung meron na siya nito? Nagpapacheck up sa doktor, pumupunta sa ospital, nagpapacheck po kami ng mga laboratorio.
Well, before, may mga test na ginagawa like yung mga Widal test, Typhidot, pero yung tinatawag natin gold standard para malaman talaga natin kung typhoid fever, um, yung tinatawag po namin pagkukulture ng mga body fluids like ng stool, ng blood, no? Um, pwede po natin malaman dyan ng urine. Kapag ka present po or um, nakita na present po yung tinatawag nating Salmonella typhi, masasabi na natin na meron typhoid fever ang isang pasyente. So, halimbawa, nalaman na natin, no, na ang isang pasyente na ito ay may typhoid fever. Lahat ba, doktora, ng pasyente na meron typhoid ay kailangan i-confine? Hindi naman po. Kapag ka, um, ang mga simptomas ng pasyente is nakikita naman natin nakakakain naman siya, nakakainom, no? At pwede naman sa bahay, um, usually nagbibigay lang tayo dyan ng mga antibiotics, no? Pwede po dyan yung mga antibiotics katulad ng mga azithromycin and ciprofloxacin. Pero sa mga kaso ng pasyente na dehydrated na siya, mahina, hindi makakain, well, dyan po, nag-a-advise na kami ng confinement. And karaniwan, nagbibigay po dyan ng antibiotic na tinatawag nating ceftriaxone. Siyempre, depende na po yun sa doktor kung paano namin ibibigay yung dosage at saka kung ilang araw. So, sa madaling salita, napakahalaga po ng pagkakaroon ng malinis na pagkain at inumin para maiwasan natin ang typhoid fever. Pero, meron pa pong isang makakatulong para maiwasan natin ito. Ano ito? Bakuna, no? So, meron na pong bakuna na available for typhoid fever. Mga sixty to eighty percent po ng typhoid ay pwedeng maiwasan kung tayo ay mayroong bakuna. Kaya kung meron po tayong tsansa, magpabakuna po tayo para sa typhoid fever. Okay? So sa panahon na ito na mahirap ang buhay, maraming problema na dumadating sa mga tao, malaking tulong po na tayo ay laging malusog. Kaya panatilihin po natin ang proper hand washing para makaiwas po tayo sa typhoid fever. Maraming salamat! Bye!